Ang galing nyo. Nilabhan ko yan, tapos dudumihan nyo lang na mag-ate. Dudumihan mo lang, dada? Hmm? Selos na selos na naman si Digong. Da! Angela, kalalaba lang yan eh. Hehe, nagseselos. Hindi na love. Kawawa naman. Hindi na love ni ate. Awawa si Digong. Awawa naman. Up, ikaw doon, up. Up, dali. Up kay dada, dali. Ah, naglalaro yung dalawa. Hindi kasali si Digong. Kaya tawagin mo naman si Digong. Kawawa na.